Ito na ako.
So ano update?
Gusto Wala, wala pa namang lumalapit sa akin at sabihin sa akin, "Mama, may magkakaapo ka na."
Pero hindi mo naman sila pine-pressure na ano ba?
Hindi.
Na, oo nga.
Buhay nila yun eh. Gusto ko mag-enjoy sila.
Mm.
Gusto ko kasi magkaapo ako, magkaanak,
So excited ka dyan.
Oo.
magkaanak ang mga anak ko na ready na sila.
Ready, oo.
Mm.
Alam mo yon, yung pwede silang pag nandiyan ang baby, kahit pwede lang sabihin, "Mama, relax muna kami, wag muna kami magtrabaho, gusto muna naming alagaan yung anak."
Oo.
Yung gano'n, nasa, nasa level silang gano'n.
Mag-concentrate, oo.
Pero excited ka na magkaapo?
Sabi ni Ri
Ay, sobra. Oo naman.
Sabi nga ni Ria, matagal ka na raw nagpaparinig sa kanila.
Sana. Ay, oo, silang dalawa. Pati si Maine.
Oo. Anong
Oo.
Tinetext ko si Maine.
sinasagot ni Ria? Anong sinasagot ni Ria?
Chill lang, Mama.
Chill.
<laughs>
Pero Sylvia, kumusta si Arjo at saka si Maine? Nakikita mo sila ngayon na, syempre, as husband and wife na talaga.
Happy sila. Happy. Tsaka inaalagaan nila yung isa't isa. Happy ako kung anong nakikita ko sa
And
Ano
kanila.
nagsu-support.
na-discover mo like kay Maine, kay Arjo na ngayon talaga eh, alam mo na, yung as couple?
Nakikita ko lang, pag kumakain silang dalawa, initin ni Maine yung pagkain ni Arjo, initin din ni Arjo yung pagkain ni Maine. <laughs> Kaya sweet, parang, oy, yun lang. Kinikilig ako sa kanilang dalawa. Pero, inaalagaan nila yung isa't isa. Tsaka nakita ko yung mahal nilang isa't isa. So,
Ka- kasi nga usong-uso ngayon yung mga hiwalayan.
Oh, 'di ba?
ay, ayoko dyan po sa...
So ikaw, anong advice?
Ayoko, ayoko na.
Anong advice mo lang kay Arjo?